Hello! Luto tayo ng bulad. So, dried squid muna. Dried squid ang inuna ko. Ayan. Hinaan natin yung apoy. So, ito yung lutuin ko. Dried squid. So, dried bulinaw at saka yung bulad. Katambak. Mm. Off na natin. Kasi ano na siya, luto na. Magiging crunchy na ito pag ano, pag uh, malamig siya. So, pasensya mga silingan. May Pinay dito na nagluluto ng bulad. So, di ta makitaan dire kay lubos ta makitaan kay naa ta sa ibabaw. Dito sa ibabaw sa among balcony. Okay. I-on natin ulit. So, medyo mahangin siya. Kaya challenging ang pagluluto natin dito. Challenging, challenging. Mm-hmm. Kamuto na lang na nato, hindi man siya init. Murag madali atong. So don't do this kung hindi kayo sigurado. Kasi mapasok kayo. Pag alam nyong okay lang, kamayin, sige gawin niyo. Pero pag hindi, huwag kayong mag-try. Baka, baka mapaawa kayo. So ganito talaga yung mga ano no, makarelate yung mga O F Ws dito. Mga Pilipino nasa ibang bansa, nasa abroad, makarelate na ganito ang style. Yung iba nga, pinapainit lang yung kawali sa loob, tapos sa labas, dinadala nila sa labas, saka na ilagay yung bulad para iwas talaga na mag-amoy sa loob.
Ang tagal pa naman matanggal pag ano, pag nag-amoy siya sa loob. So ayan, malapit na akong matapos sa dried squid. Isunod ko na itong bulinaw, anchovies. So dried anchovies. O, diba? Hindi ito pang isang kain lang ha. Para hanggang ano ito, hanggang mga ilang araw. Dito may ano ako, mga walo na bulad siguro ito. Kasi meron pa sa ilalim. Ayan. So ganito talaga ang buhay. So ito pala, galing Pinas ito. Kita niyo naman, itsurang Pinas talaga yung ano, nukos. Yung bulad, yung katambak, at saka yung anchovy. So hindi siya galing kung saan na country. So ang ginagawa ko, nilalagay ko siya sa freezer namin. May ano talaga ako dyan. May stocks talaga ako. So isunod natin ito. Yan. So anchovy kasi ang bilis lang din yan maluto. Okay. So wala na dito. Uy, hinaan natin itong apoy kasi baka masunog. Okay naman siya na andyan medyo crispy. Yung konting sunog lang, hindi lang yung sobrang uh, sunog kasi mapait siya. Pag may dumadaan dito sa kalsada namin, mapansin talaga may nagluluto ng ano dito. Maamoy na ulam. Masarap na amoy. So ayan. Ganyan ang ginagawa natin ditong mga Pinoy sa ibang bansa. So shout out sa inyo dyan. Ito talaga yung ulam natin na grabe. Challenging pag magluluto. Matutuwa na tayo kung meron tayong daing. Pero yun nga, sa pagluluto naman tayo. Maano, hindi rin madali. So pag may biglang sumisigaw dito na kapitbahay, alam niyo na <laughs> na amoy na yun. Pero hindi yan mangyayari naman siguro. Hindi naman siguro tayo darating dyan. Uy, nahulog na. So, kainin na natin. Uy, sayang. Mm. Mm. Ang sarap. Ang sarap, sarap. Mm. Pinapahirapan ako nito ay.
Hmm. Ang sarap-sarap. Okay. Last, ano na. Last part na. So, ito na naman katambak. So, ito, katambak. Hmm. So, hinugasan ko kasi siya. Kaya kailangan ko siyang i-dry ng mabuti. Magpisik-pisik meron. Pag, pag di na natarong upuan ba? Ay, anin lang pala ito. Kala ko walo. Pag di siya natarong og dry, magpisik-pisik talaga yan. Kasi hindi magkaaway kasi yung mantika at saka tubig, diba? Hindi yan sila friend. Kaya yan. Okay. So, ganyan lang ginagawa natin, no? Hmm. Ito na yung natapos na. So, naglagay na din ako ng foil para pagpasok ko sa loob, takpan ko na para hindi siya mag-ano ba yung amoy, hindi siya kakalat. Para sa atin maamoy, pero ano, ano na rin. Respeto na rin sa iba nating kasamahan, no? Pero wala namang problema na ano na yan ng, ng, ng asawa ko. Naintindihan na niya yan. Pero at least, kahit pa, siya ra ba nagdala anong bulad niya, sunod uli ani niya, dili na niya magdala ba. Ngayon ang mo kuan ta. Adjust ta magamay. Oh. So, ganyan siya. So, yan lang guys. Ganyan ako magluluto ng bulad. Tapusin ko lang ito. Sana hindi makaano yung apoy. Hmm. Ayan. Parang humihina yung apoy. Baka nawalan ako ng gas nito. Pero sige lang. Baka kere pa ito at matapos ko ito. Ayan. Thank you for watching sa inyong